Magandang araw sa ating lahat. Dalangin ko ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa ginawang alak ni Jesus mula sa tubig, kung ito ba ay nakakalasing. Pero bago yan ay pakikiusapan ko po kayo na mag-like o i-share ang video bilang suporta sa aking channel. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na upang ma-notify kayo sa mga upload kong mga videos. Ang tanong tungkol sa ginawang alak ni Jesus mula sa tubig, kung ito ba ay nakakalasing. Bago ko sagutin yan ay pakinggan muna natin ang aral ni Brother Eli Soriano.
Di ba si Yesu Cristo ay gumawa ng alak? Bakit po bawal ang uminom?
Hindi po naman bawal uminom, kapatid. Kumporme po sa iinumin. Ang sabi po ng Biblia, huwag kang iinom nung alak na nakakalasing. Meron po kasing alak, hindi naman nakakalasing, gaya nung ginawa ni Kristo. Halimbawa po, yung bagong basi ng Ilocano, no? Yung bagong katas na tuba.
Yung tuba, brother.
Hindi ho nakakalasing yun, kapatid. Kahit isang galon ng inumin mo, hindi ka malalasing dun eh. Ang masama pong inuming alak, yung alak na kagaya ng ginagawa ngayon, na agua di pataranta. Wala na sa sarili, na-aksidente tuloy sa daan. Yun po ang bawal. Pero si Kristo, gumawa man siya ng alak, ang alak niya pong ginawa galing sa tubig. Wala pong alkohol yun. Nakasulat naman dun eh. Ipinalagay niya yung mga tubig sa tapayan. Tapos ginawa niyang alak. O ede hindi po yun alkohol.
Napakinggan natin si Brother Eli na ang alak na ginawa raw ni Jesus ay hindi nakakalasing. Hindi ako sang-ayon sa sinasabi ni Brother Eli. Kapag sinabi mong alak per se, ay nakakalasing yan dahil may alcohol content na. Lalo na kung marami ang nainom mo. Kaya nasasabing alak, ang ibig sabihin ay fermented na at nag-produce na ng alcohol yung katas ng niyog na tuba na bagong kuha sa puno. Ay hindi pa fermented at hindi pa yan nakakalasing. Pero kapag fermented na yan at naimbak ng matagal ay nakakalasing na. Maski ang ubas na bagong kinatas ay grape juice pa lang yan. Pero kapag inimbak na ng matagal ay nagiging alak na siya na gawa sa ubas. At yan ay nakakalasing na. Ang tanong, anong klaseng alak ba ang ginawa ni Jesus? Sa Biblia may nababasa na mga klase ng alak, ang bagong alak, at ang alak na laon o ang matandang alak.
May sinabi kasi si Jesus na ganito, at walang sinumang matapos uminom ng alak na laon ay magnanais ng bago sapagkat sinasabi niya, masarap ang laon. Maski si Jesus bilang tao ay alam niya ang lasa at pagkakaiba ng alak na bago at ng alak na laon. Ayon kay Jesus, mas masarap ang alak na laon kaysa sa alak na bago. Dahil nga, si Jesus ay umiinom rin ng alak. Dahil nakikitaan siya na umiinom ng alak, kaya nga pinaratangan siya na isang lasenggo. Dumating ang anak ng tao na kumakain at umiinom, at sinasabi nila, tingnan ninyo, ang isang taong matakaw at isang maglalasing, isang kaibigan ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan. Ngunit ang karunungan ay pinapagtibay ng kanyang mga gawa. Hindi ba nababasa natin na nakikisalo siya sa mga maniningil ng buwis at sa mga Fariseyo? Nakikita siya roon na kumakain at umiinom ng alak normal, ang alak o wine, sa mga salo-salo at sa mga kasiyahan. Hindi naman porke na umiinom ka ng alak ay lasenggo ka na o maibigin ka na sa alak. Okay ang red wine o beer dahil hindi mataas ang alcohol content. Kaya si Jesus ay umiinom ng wine, lalo na na gawa sa ubas. Mabalik tayo sa alak na ginawa ni Jesus mula sa tubig. Nababasa natin na mas masarap ang alak na laon o matandang alak kaysa sa bagong alak. Ito ang patunay na alak na laon ang ginawa ni Jesus. Sinabi niya rito, ang una pong inihahain ay ang masarap na alak. Kapag marami nang nainom ang mga tao, saka inihahain ang mababang uri. Ngunit ipinagpahuli ninyo ang masarap na alak. Nakumpirma yan ng mga manginginom ng alak, na ang ginawa ni Jesus ay masarap na alak. Kasi ang alak habang tumatagal ang pagkaimbak ay pasarap ng pasarap. Kaya ang ginawang alak ni Jesus ay alak na laon at nakakalasing kung marami ang maiinom mo. At saka logic lang. Gumamit lang tayo ng common sense. Ang salitang ginamit ay salitang alak. Siyempre, nakakalasing yan. Hindi naman juice ang ginawa ni Jesus. Ang sabi ay alak. Kung may alinlangan kayo, please comment at ating sasagutin yan. Maraming salamat sa panonood. Please like and share.